Kaya karamihan sa ating mga OFW tumatanda na talaga sa abroad. Yung iba, senior citizen na, ayaw pa rin mag-for good. Bakit? Marami sa ating mga kamag-anak, kapamilya, minsan, anak mo, hindi ho nakaka-appreciate ng ating mga sakripisyo. Appreciate in a way na mag-iipon ako. Nay, mag-ipon ka dyan para pag-uwi mo, meron kang pera. Pagtanda mo. Like, lahat kasi nakaasa na. Teka lang, huwag mo sasabihin lahat. Oo, alam ko hindi lahat. Pero kadalasan, kapag ang isang OFW ay nasa abroad na, mainit tayo sa kanila. Pero kapag wala na tayo na itutulong sa kanila, ganito na lumalabas. Tumanda ka na sa abroad, wala ka man lang naiipon. E paano makakaipon kung lahat kayo nakasandal sa kanya? Diba? Di wala na siyang pambili ng mga gusto niya.
Welcome to my YouTube channel.
Sino po naniniwala isang araw, alaala na lang ang payo ng mga magulang mo sa'yo? At sino po naniniwala, isang araw, yung nanay na kasakasama mo ngayon, maaaring katabi mo ngayon, yung tatay na kasakasama mo ngayon, isang araw, aalalahanin mo na lang din. Hindi kayo forever na magkasama. Kaya nga, lahat ng magulang hanggat kasama pa yung anak, gagawin ang lahat. Ipapayo lahat ng mabuti, paaalalahanan ang anak kasi alam niya, isang araw, iiwan niya yung kanyang mga anak. Isang araw, hindi lang payo ng mga magulang mo ang magiging alaala. Kahit magulang mo, isang araw magiging alaala na lang sa buhay mo. Kaya nga napakapalad mo kung may magulang ka pa ngayon na kasama, may magulang ka pa ngayon na nagpapayo sa'yo, may magulang ka pa na nagpapaalala sa'yo. Kasi one day, wala na yan sa tabi mo. Yung mga payo niya, alaala na lang din sa buhay mo.
Don't forget to like, share, and subscribe on my YouTube channel.
Ngayon alam ko na. Kaya pala gusto ng mga magulang natin na kumain tayo ng sabay-sabay. Kasi darating ang panahon na mag-isa ka na lang kakain sa lamesa.
Kaya pala alas 6 pa lang ng gabi, gusto ng mama at papa natin na magkakasama tayo. Kasi darating ang panahon na matagal na panahon din tayong hindi magkikita-kita. Ngayon alam ko na.
If you agreed in these proverbs, share this video.
Alam mo, habang tumatanda ako, mas nare-realize ko yung halaga ng konsepto ng always choose your peace. Hindi lahat ng tao deserve yung energy natin. Hindi lahat ng bagay kailangan bigyan ng pansin. Saka hindi na importante sa akin kung ano yung iniisip nila. Basta ako, lalagay ako sa tahimik. Kasi gusto ko ng peace of mind.
If you are related and one of the thousands of OFWs, share this video.
Ngayon, hindi na uso yung paramihan ng pera. Hindi na uso yung paramihan ng gamit o ari-arian. Ang uso ngayon, pasayahan ng buhay.
Huwag kang masyadong sakim sa lupa, pera at ari-arian. Ito ang isa sa pinaka-toxic na attitude ng isang Pinoy. Ang pagiging sakim sa lupa at gahaman sa kayamanan. Only in the Philippines, yung kayo-kayo lang ding pamilya ang nag-aaway-away dahil sa mga mana na maiiwan. At only in the Philippines, yung ultimo magkakapatid, nagkakawatak-watak dahil sa pagiging ganit. Na kung iisipin, ang katawan natin ay magiging parte din ng lupa. Dahil sa lupa tayo nagmula at magbabalik din tayo sa lupa. Yang mga yaman na yan, hindi nila yan madadala sa pupuntahan nila. Mapapasa lang ng mapapasa sa iba yung problemang iiwan nila sa mga tagapagmana nila. At tandaan natin 'to, mga idol. Ang lupa, mainit yan sa mga mata. Pinag-aagawan at nagpapatayan pa nga. Pero kung iisipin, kahit gaano pa kalawak ang lupain ng isang tao, hindi niya yun madadala. Dahil pag tayo'y namatay, isang sukat lang ang mahalaga. Yung sukat na wala sa yaman o sa hirap. Yung sukat ng lupa na paglalagyan mo kapag sinundo ka na ni kamatayan. At ang sukat na iyon ay yung parehaba. Tatandaan mo yan.
Kaya karamihan sa ating mga OFW tumatanda na talaga sa abroad. Yung iba, senior citizen na, ayaw pa rin mag-for good. Bakit? Marami sa ating mga kamag-anak, kapamilya, minsan anak mo, hindi ho nakaka-appreciate ng ating mga sakripisyo. Appreciate in a way na mag-iipon ako. Nay, mag-ipon ka dyan para pag-uwi mo, meron kang pera. Pagtanda mo. Like, lahat kasi nakaasa na. Teka lang, huwag mo sasabihin lahat. Oo, alam ko hindi lahat. Pero kadalasan, kapag ang isang OFW nasa abroad na, mainit tayo sa kanila. Pero pag wala na tayo na itutulong sa kanila, ganito na lumalabas. Tumanda ka na sa abroad, wala ka man lang naiipon. E paano makakaipon kung lahat kayo nakasandal sa kanya? Diba? Di wala na siyang pambili ng mga gusto niya.
Naniniwala ka ba na nakadepende sa pakinabang mo ang pagtrato sa'yo ng tao? Pag may silbi ka, mabango ka. Pag wala, balewala ka. Yan ang masakit na katotohanan.
Minsan tatanungin ka ng tao kung ano ang trabaho mo. At yun ang pagbabasihan nila kung ano ang level ng respeto na ibibigay sa'yo. Huwag maging parte ng mapanghusgang mundo.
Tagal na ako sa abroad, bakit daw wala akong ipon? Diyos ko. <laughs> Yun di Ponggol, may nag-message kasi sa akin, manghiram ng pera. Tapos sabi ko, wala akong maipahiram. Sabi niya, "Ha? Matagal ka na sa abroad, wala ka talagang ipon kahit kunti." <laughs> Isa na all, hiyang-hiya naman ako. Noon, mahilig yan sila mag-heart-heart sa post ko. Pero nang tinanggihan ko na wala akong maipahiram, ngayon hindi ko na sila makita. Bahala kayo sa buhay niyo. <laughs>
Pagod na, pagod na, di ko na 'to kaya. Kaya mo pa ba? Kasi ako ay hirap na, hirap na. O di na lang ako ay susuko na at bibitawan na kita. Pagod na, pagod na, di ko na 'to kaya. Kaya mo pa ba? Kasi ako ay hirap na. Pagod na, pagod na, di ko na 'to kaya. Kaya mo pa ba? Kasi ako ay hirap na, hirap na. O di na lang ako ay susuko na at bibitawan na kita. Pagod na, pagod na, di ko na 'to kaya. Kaya mo pa ba? Kasi ako ay hirap na.
Ganito ang buhay sa abroad. Pag may sakit ka, alagaan mo ang sarili mo. Kapag gutom ka, ipagluto mo ang sarili mo. Kapag malungkot ka, libangin mo ang sarili mo. Kapag masakit ang katawan mo, masahihin mo ang katawan mo. Kaya naman sa mga kapwa ko OFW dyan, laban lang, kaya natin 'to.
Dito kami sa Italy pero hindi pa naman kami yung mayaman. Hindi kasi may mga nagko-comment, sabi nila, pangarap ko makapunta ng Italy kasi parang pag nakapunta ka ng Italy, yayaman ka na. Yung mga taga dito yata hindi makaimik kapag ganyan ang sinasabi sa amin. Iba na kasi yung generation noon, yung mga nag-Italy noon at saka yung mga nag-i-Italy ngayon. Yung generation noon, isa-isa silang nakakapunta dito. Isang miyembro ng pamilya magtatrabaho dito at lahat ng sinasahod ipapadala sa Pilipinas. Siyempre, labis-labis yun yung iba doon pangpundar. So yun, nakakapagpundar sila. Ang madalas na trabaho dati ay live-in. So libre ang bahay, libre ang pagkain, walang binabayarang bills. So madami silang naiipon, madami silang naipupundar. Eh ngayon guys, yung generation ngayon ng mga nag-i-Italy,